Grabe ang hakutan, layo na oh. Talagang pahirapan na to mga idol oh. Iko. Yun oh, gaano kalayo yung hakutan namin. Dala namin doon sa dulo. Grabe na to, Lord. Tapos putik pa. Pero para sa pamilya, okay lang yan. Sa akin na pala. <laughs>
Ay, nahawakan ko dito.
Wag. Yeah. Oh, takot man. Ayun oh. Hakutan namin mga idol oh. Maambon-ambon pa. <laughs> Hindi mo may gabi post nito.